Hmm. Okay, e-bike still okay.
Yan, sa loob?
Ano po?
Wala ko sa loob?
O pumasok. <laughs> Nagabaha yung loob namin.
Kaya nga doon sa kwarto namin, grabe.
Ala, yung sa amin inayos. Kailan nagatulo pa rin.
Yun nga, di ba, inakyat-akyat ko na yan. Nilagyan ko ng parang plaster, hindi kaya.
Oh. Kaya kailangan palitan lahat. Ano ba yan?
Grabe.
Ala.
Isip na nga ako eh.
Pasok din sa inyo po sa loob?
Oo.
Pati yan sa gilid, no?
Tingnan mo yung dito, parang ano na.
Swimming pool. <laughs> Hindi tayo makatulog nito.
Kaya nga.
Nako. Ala, kanino ito?
Delikado pala ito. Baka talaga dito.
Oo, baha po talaga. Nako. Ay, guys, ililipat namin ang aming e-bike. Uh, where will you put, put mahal? Up? See? It's not safe. Maybe they're up. They're up there. There, yeah. Like before. Put it there. Oh my God. Stay there, Kushki. Oh my God, ang lalim ng baha, guys. Grabe. Swimming pool na dito. Just there, mahal, beside the flowers.
Kwarto, grabe. Ubos na ang basahan namin.
Ah, kami din kailangan bumili ng bago.
Bumili na nga ako. Wala pa rin.
<laughs> Kulang pa rin. Ay.
Um,
Mataas doon.
medyo po okay doon. Diyan namin nag-park last year eh.
Wala.
Inayos ko na yung kanal pero hindi pa rin nakakatulong.
Wala. Kasi nga yun, wala. Hindi naman wala.
Wala, mabagal.
Ay, okay.
Doon okay siya. Ayan guys, diyan muna kami mag-park. Pati yung kapitbahay ko nagabaha din sa kanila. Grabe, hindi dito maganda sa Deca. Nababaha. Pati bahay namin nagbabaha. Oh my God. Ano yun? Oh, shoot, may lightning. Ay, ay, grabe. Good luck, good luck. Oh, shit, ang lalim na guys. Umaabot na dito sa taas. Oh my God. Binabaha na kami. Umaabot na. Ayan, yung asawa ko nagalakad-lakad muna. Hindi kasi maganda yung kanal. Kahit, kahit nilinisan ko, ganun pa rin. Oh my goodness. Ilan kotse nila? Aabot na yung kotse nila. Hmm. <laughs> Ay, ay. Wala. Itawa na lang natin ito. Hala, abot na.
Uy, naabot na.
<laughs> Pwede kayo mag-park doon ate, oh. Doon sa, doon kagaya namin doon, medyo mataas kasi doon.
Mataas doon.
Oo. Doon kami nag-park. Doon, oh. Lalo na sa inyo, okay lang yung ano. Naku, abot na nga, oh. Pan, ilipat pa yata niya.
Mas mataas si ate.
Ah, doon, pwede din. Oo, doon. Pwede din kayo mag-park.
Oo.
Naku, lalo naman baka mamayang gabi magdamag ito. Mas magandang prepared na tayo.
Kaya, hindi na tayo matutulog nito.
Mas mataas ngayon kaysa last year. Hindi umabot hanggang doon sa amin.
Ah,
Mas mataas ngayon. Oh my God.
sabi ko nga, sa sala na tayo matulog.
Oo, oh, <laughs> kami din sa sala. Ayun.
Kasi yung foam ko, ano, basang-basa.
Ay, oh, yun lang. Magbanig tayo ngayon. Ay, shit. Oh my God. Ah, doon, mas okay. Kasi nagababa yung tubig dito.
Oo. At saka doon, no? Wala.
Oo, doon. Mas okay pa at least sa kanila.
Mm-mm.
Lipat na lang kayo doon. Ay, ay. Ano ba itong bagyo?
Pangit ito talaga.
Ay, ay.
Oh, it's getting higher. Oh my God. Okay. Oh my God. Stay there, Kushi, okay? Don't go out.
Bridge in banana.
Huh?
I make bridge in banana.
It, it's slippery. Oh, no. It's, but it's too slippery, mahal. No, you can't.
I float.
It is floating. <laughs> Yeah. You need to drive somewhere to find. But that neighbor, it's okay, mahal. Their, ano, their e-bike, it's okay also. It will be okay, ours.
Oh.
It's okay. So, dito muna kami nag-park, guys. Sa kapitbahay namin din. Kasi medyo mataas dito. So, ayan, medyo mas okay dito kaysa doon sa amin. Kasi may, baka mabasa yung battery. Ayan, dyan kami muna. Ay, itong, itong, ay, oh my God, merong ano. Ayan, dyan muna kami nag-park. Ayan, pati mga ipis, takot, oh, nag, nagsilabasan sila. Ay, nako. Good luck, mga ipis. Oh my God, lightning. Careful. Wash your legs with soap. With soap, wash it. Oh, oh my God. Tingnan nyo guys yung aming e-bike. Basa. Lunod na sa, sa ano. Lunod na sa baha. Hanggang dito na yung tubig. Oh my God. Anong gagawin namin? Wala rin kami mapuntahang pwedeng i-park. Oh. My God. Fuck. Oh my goodness. Lalong tumataas ang tubig. Oh my God, guys. Kinakabahan ako.
I see the neighbors behind.
Ah. Oh my God. Ah.
Oh, yeah, yeah. Oh my God. Shit, our e-bike. Oh my God. Ang lalim. Yeah, the neighbor, they move also somewhere upper. Oh my God, guys. Wala na, baka sira na ang aming e-bike. Naabutan na yung battery. Oh my God. Yeah, they move. Mahal, you can park upper. I don't know where they park. Oh shit, what's that on my... Something's falling. Oh my God, guys. Check ko yung kapitbahay. Kung lumalapit, papasok din. Pumapasok din, kuya, yung tubig sa bahay nyo?
Hmm?
Pumapasok din yung tubig sa bahay nyo?
Oo.
Oh.
Pagdadaan yung sakyan.
Oh my God. Saan kayo nag-park ng e-bike?
Doon sa two-story na bahay.
Ah, ma- mas okay doon? Oh, sige, sige.
Oo, sorry doon.
Sa...
Mababa yung tubig.
Oh, sige, sige. Park din kami. Mahal, you can park there where there's two-story house. He parked, he parked.
It's too late now, it won't go.
Yeah, he parked there. He just walked. He just parked today. And then he just walked.
Now it's too late.
Yeah, he said also the water is going inside. Inside the house. Oh my God, okay lang kayo mga pusa ko. Ming, are you okay, Ming? You okay? Yung mga pusa kong tinutulungan. You okay? Oh my God, you're so wet also, Ming. Kawawa naman yung mga pusa ko. Basa din pala. Oh, shit. Oh, I need to put you inside. Oh, oh my God. Kakatakot naman ganito, guys. Ano ba to? Dito kasi sa Deca, hindi maayos ang kanal. <laughs> Tingnan nyo, mas lalong lumalalim. Oh my goodness. Ayan. Just inside, Whiskey. So ngayon guys, yung tubig, tumataas na ngayon. Kin- takot na takot ako, natataranta ako sa takot. So yung, yung T V namin, pinasok namin sa loob ng bahay, saka lahat ng mga wires. Ayan, inayos na namin. Mga gamit namin nasa taas na. Ang problema namin, pag pumasok yung tubig, paano namin bubuhatin yung ref? So dito yung aming ano, kwarto. Ayan, yung T V namin, nilagay na namin sa taas ng, ng kama. Pati, dito, pati yung bubong, grabe ang lakas. Tingnan nyo guys. Kakaano ko lang dito. Ang daming butas. Ina, pinaayos na ito pero hindi rin nakatul, hindi rin na ano, naayos ng maayos. Grabe guys, natakot na takot ako. Natataranta talaga ako sa takot. Grabe, basang-basa yan, basang-basa. Kulang aking mga basahan. Mga aso ko takot na takot.
Naku, hindi pa humihinto ang tubig. Ang amin ng ulan. Ito yung sa kabilang kwarto namin. Tumutulo rin dito. Ayan, ang lakas ng tulo. Ano ba yan? Anong gagawin namin pag umakyat yung tubig? Ayan, oh, wala na kami mga basahan. Mga gamit, ayun, mga gamit namin. Mga suitcase namin, tinayos na. Inayos ko din, baka kasi mabasa mga gamit namin. Oh my God, kinakabahan talaga ako sa takot. Hindi ko alam gagawin ko. Yung e-bike, yung e-bike namin, masisira na yun kasi naabutan na ng ano, yung battery. Mas, mas lalong tumataas yung tubig. Hindi pa tumitigil yung ulan. Ang lalim na, hanggang tuhod ko na. Ayan, mga gamit ko, mga aso ko, takot na takot. Tapos dito sa kusina. Dito sa kusina din. Yung mga pusa, kawawa naman. Ayan oh. Wala kasing bubong sa likod, kaya kapag nagabaha, kapag umuulan, baha din dito. Ah, ito yung kusina dito. Hindi, hindi, hindi rin nakakatulong yung bubong. Tingnan nyo, ang lakas ng tulo sa likod. Hanggang doon. Ay, kinakabahan ako talaga. Nervyosa pa man ako. Ming, oh, sorry. Kawawa na may mga pusa. Bab- nababasa pala sila. Buksan ko nga ito para makapasok man sila dito. Just in case. Ming! Oh, oh, basa na dito. Hindi maganda itong deka. Yung kanal hindi maayos. Hindi maayos, hindi nila inaayos. Grabe ang baha. Hindi, hindi, hindi kami makapag-park ngayon sa ibang lugar kasi natakot ako. Baka mamaya hindi na rin maging okay yung e-bike. Dahil mataas na yung ulan. Mataas na yung tubig. Pati yung kapitbahay din. Umaabot na yung tubig sa bahay, sa loob ng bahay nila. Ah, grabe ang kaba ko. It's okay, Kushki. Ayos. Ayos, sorry. Pray you. Oh, shit. Hindi pa rin tumitigil ang ulan. Ayan. Oh my God, malapit na yung tubig sa kung saan na kami naga naga-park. Kung saan kami naga-charge. Oh my God. Sana tumigil na. Please. Grabe naman dito guys. Oh, naranasan namin ito sa Pinas. Ay, nakakaloka. Okay, please, sana huwag tumigil na para naman di maabutan yung butas kung saan kami nag-charge. Pag naabutan yun, wala na talaga. Sira na yung e-bike namin. Check, check, check. nine fifty p m na. Malakas pa rin ang ulan.
Uy. Ayan yung kapitbahay namin, naglipat sila ng ano, parking space. Ah, doon sila pwede. Oh no, may mga yung mga halaman ng kapitbahay ko lumulutang na. Hala. Oh my God, sana mag ano. Oh shit. E-bike namin basang-basa na. Aandar pa kaya yan bukas? Hala, yung mga halaman nagliparan na. Alas diyes na ng gabi. Mga aso ko takot na takot. Khaleesi, you want to go lulat? Ah, you want to go lulat? Okay. Okay, quick lulat. Okay. Okay, lulat. Don't go out. Don't go swim. Oh, what did I step? Okay, lulat. Just here. Come, lulat. Don't go out. Oh, shit. Quick, lulat. No, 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 no. Don't go out. Just here. Quick, lulat. Quick, quick. Ayan, kailangan nila magbanyo bago lumakas na naman ang ulan. Ano maingay? Parang may... Okay, quick. Ayan, lulat, lulat. Khaleesi. Oh, look, Cookie, period na, oh. Oh, period na. Ay, naku. Sana tumigil na. Ang dami ng mga naglilip. Oh, no, no, Cookie na. Dami naglilipa na nag, nagalutangan mga basura. Ayun, oh. Khaleesi, next. Don't go out, Cookie. Stay here. Save some water. Nag-ipon din ako ng mga tubig just in case. Ayan. Oh, so wet. Mm. Oh, finally. Nagbaba na rin ang tubig. Ayan, please. Huwag nang tumaas. Ay, maingay. Ayan, guys. Oh, shit. Kamusta naman ang e-bike? Oh, okay. Oh, shit. Yung mga nagalutangan. Ano maingay yan?
Yung mga halaman, nagalutangan. Hmm. Oh. Hmm. Ano ito? Khaleesi Lulat. Ayan, dami ng mga basura. Ay, mga aso. Lulat, Khaleesi. Don't go out, okay? Ay, mga aso. Wow, coming.